So ayan, isa ito sa likha ng caretaker dito, no, na isang katutubo. Uh, siya ang nagde-design ng mga, yung katulad nito, para siyang ano, no? Ano matawag dito? Parang upuan lang. Oh, so napakaganda yung design talaga ay masasabi mong unique, no?
Parang ano, photo booth.
Walang katulad kasi man-made talaga ito. Oo. Ginawa nila ito mano-mano. So napakaganda nito para sa akin. Kakaibang experience itong aking pagbablog ngayon. Tara, ipagpatuloy natin. Ay, dito naman tayo. Ayan. Ayan, kung mapapansin nyo, dyan lang. Uh, may kubo, nagawa.
Hindi mag-picture siya.
Kubo yung, uh, ano na, kubo ng bubong. Tapos ginawa niya naman ng parang pag umakyat sa hagdan, para may, may hahawakan ka ito, oh. Oh. Gawa rin sa kahoy. Likha rin ito ng caretaker na napakagaling niyang uh, uh, lumikha ng mga bagay-bagay na hindi natin nakikita sa iba. O, diba? Go doon na. So, ayan, dito na tayo. Ayan. Left and right, nakita mo yung mga pananim, mga halaman, flowers. So, malapit na tayo sa Tungtong Falls. Tuloy lang natin.
Tutong Falls ata yun.
Tungtong Falls. Oh.
Tungtong Falls.
Ayan, kung mapapansin niyo yung ano naman, guhit, no, ng mga pag-ukit ng lupa na may mga halaman ay may mga shape.
Sa heart.
Oo, my heart. At ito, ang tawag nito ay function hall, no? Oo. Dito, ah, uh, uh, ginaganap yung mga birthdays. Kung mayroong mga turista na gusto mag-birthdays dito, yung mga parties dito ginaganap. Nakita mo. Siyempre, papasukin natin yung loob nito. Yan lang. Ito naman yung mga likha ng caretaker, no? Ito ay gawa sa puno ng kahoy, uh, kahoy, no? So, siya nag-ukit nito. Tapos ginawa niya parang statue diyan. Para naman yung mga turista ay may makikita na kakaibang mga likha nila. Ayan. So, doon na tayo. Dito, magpatuloy natin ang pagbablog. Ayan, kung mapapansin niyo, may mga turista na, no? May naliligo na. Oh, hello. Ayan. So, <laughs> ayan, kung mapapansin niyo, dahil nga free kami dito, bilang isang vlogger ay pinayagan ako at saka kasama yung mga binatang ito, libre kami, anytime, pwede kayong pumasok, kahit kami lang yung tao. Sa ngayon, swerte kami dahil kami lang yung guest dito, no? Tayo lang yung mga visitors, tayo lang yung mga turista. Sana! Welcome to Tutong Falls! Mga kasusi, ito na napakagandang falls. Kami lang ang tao dito ngayon. Pakita mo. Ayan.
Maganda nga.
Ayan, ganda talaga, grabe. Diba? Thank you for watching. Cat.